Lahat ng madadaanan dito ng mga walang driver or unattended, matitikitan at posibleng mahatak.
Tikitan nyo nga lahat ng motor na to. Ito mga motor.
Dami niyan.
Lagpas-lagpas lahat sa bangketa eh.
Sa oras na 3:45 ng hapon, nandito tayo sa kanto ng EDSA sa kanang Scout Borromeo. Kaya ng 12:30 ng tanghali, nasa GMA Network Drive tayo. At dahil na rin sa reklamo, babalikan ngayon. So kumaliwa dito ng Samar. So andito na tayo. Ito ngayon ang sitwasyon, wala naman naka-illegal parking. May mga nagdi-deliver. So may mga driver naman. Saka ito, paalis na. Hanggang doon, wala mga naka-illegal parking. Ngayon, pabalik tayo ng Samar na kung saan doon tayo nagtapos kanina. Ito naman may driver at paalis na. So balik tayo ng Samar.
Umpisahan nyo na yan. Mga tow truck, ikot kayo pero tumabi kayo ah.
Biglang linis. Ito mga ino-operate dito kasama na itong Samar, Scout Borromeo, Mother Ignacia, na malapit dito sa EDSA. Ito ay busy road. Dahil ito ay sakop ng Mabuhay Lane or alternate route.
May sasakyan sa kanto ah. Ano yan?
Nasita, walang helmet.
Ayan yung tow truck.
Sir, patawagin ko lang po yung ano ko, kuya ko.
Tow truck! Hindi po, ikaw po yung nagmaneho, hindi naman kuya mo.
Sir, papakarwas lang sa akin, sir. Nagpatid lang sa akin.
Beles, tikita mo na.
Sir. Kita na lang, sir. Tatawagin ko yung kuya ko.
Hindi, driving without license ka eh.
Parang ako, sir. Papalag na.
Hindi, pang kalsada, pang publiko to, hindi man private eh.
Papakarwas lang sa akin ng kuya ko to, sir.
Bondok, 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 bondok! Tow truck, isa.
Sir, papakarwas lang po sa akin ng kuya ko, sir.
Isang flatbed nga, isang flatbed. Isang ADB.
Malamang wala lisensya.
Pakarwas ko lang po sa akin ng kuya ko.
Dahil nagtatawag ng tow truck.
Car wash, eh, nagmaneho ka naman ng walang lisensya.
Hindi, sir, inano ko. Naliligaw po kasi siya, sir.
Pero nagmaneho ka ng walang lisensya.
Oo nga po eh.
Oh, kahit naman naniligaw siya, wala namang problema yun. Ang problema, ikaw. Dahil nagmaneho ka ng walang lisensya. Plus, wala kang helmet.
Sorry. Sir, pinakarwas lang sa akin ng kuya ko to, sir.
Pakikuha nga tong ADB, walang lisensya.
Wala nga lisensya.
Tatawagin ko lang kuya ko, sir. Nag-volleyball lang siya, sir. Pinapakarwas niya lang po talaga.
Kahit naman tawagin mo, hindi naman siya nagmaneho eh.
Sir.
Ikaw.
Parang nga, sir, kung yung mga...
Kaya? Isa? ADB.
Sir, kunin ko na yung uniform ng kuya ko, sir.
Kaya. Sige, kunin mo.
Saan tutubusin ko, sir?
Tumaan na Marikina.
Hindi pwede pa rin, sir. Kailangan mo ito yung ganyan.
Anong gagawin natin?
Kaya nga, yung ano lang po, impound na lang po ba yung ano?
Hindi naman ikaw masusunod eh.
Kaya nga po, nakikiusap, hindi po, nakikiusap lang po ako.
Diba? Ang violation mo, ikaw wala kang helmet. Angkas mo walang helmet. Diba? Tapos wala, driving without license ka pa.
Wala po.
Tatlo-tatlo ang violation nyo sa isang motor. Sana ang isipin nyo muna bago kayo nagmaneho, dinala mo lisensya mo o kaya kumuha ka ng lisensya. Saka nag-helmet ka. Diba? Wag na natin pag-usapan ng magandang loob ka na may inangkas ka.
Oo nga po, wala na po yun, sir.
Oo, pero ang problema kasi, wala kang lisensya.
Baka pwede po, sir, yung ipapatong na kaso, sir.
Tatlo ang naatak dito sa Samar. So after nito, kakanan tayo dito sa Scout Borromeo. Yun yun, naispatan doon sa kanto ng EDSA sa kanang Scout Borromeo. Mahahatak na yata.
Papunta na dyan. Dalawang flatbed na yan ha. 4 Aces 06 yung isa. Oy, saan pupunta? Dito tayo.
Tatlo, sir, tatlo, tatlo.
Tatlo. O sige, isa pa. Ikaw na lang, ikaw na lang. Kunin mo isa. Tatlo yan. Pwesto ka muna doon. Doon muna. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Pwede rin tong pick up. Pa-pick up na lang sa inyo.
Dadalhin na po yan sa ano o i-claim ko na?
Tumana Marikina.
Pwede ba claim ko na ngayon?
Doon po kiniklaim yun sa Marikina. Pinapark ka ng guard.
Opo.
Sinong guard dyan?
Yun, yung nasa condo po.
Sabi mo nga yung guard, ba't nila pinapapark yung mga customer dito? O ayan, na to. Alam naman nilang bawal.
Pwede mo dito ko na lang kunin.
Bawal po yun eh.
Ano po, sasama po?
Pwede naman. Okay lang naman.
Nahatak yung tatlo. Isa, dalawa, saka ito. Andito pa rin tayo sa Scout Borromeo.
May driver ba yan? Wala. Ay, bigyan nyo na kay Oxford. Nandiyan na si Oxford eh. Tama ba? Borromeo pa rin to?
Sir, basta diretso sir, Borromeo pa rin.
Okay. Oxford, teka lang. Diyan ka lang. Huwag kang aalis. Abati mo konti.
Lahat ng madadaanan dito ng mga walang driver or unattended, matitikitan at posibleng mahatak.
Tikitan nyo nga lahat ng motor na to. Itong mga motor.
Dami niyan.
Lagpas-lagpas lahat sa bangketa eh. Mula dito. Mula dito dalawa. Ayan. Ito ang sidewalk eh. Sidewalk to buo. Mula dito hanggang doon, sidewalk.
Ito, okay na ito.
Ito, hayaan nyo na. Nasa looban naman eh.
Ito lang, pagkalampas ng guhit.
Itong dalawa. Oh.
Yung iba, nasalba ng mga may-ari. Ito yung mga wala pang lumalabas na may-ari ng mga motorsiklo. Ayan na, ito na yung dalawang tow truck. <laughs> Dalawang towing truck. Ah, yung dito nasampa na. Ayun. Yung isa nasalba din. Ayan. Hindi na isampa. Pero may mga ticket na yan.
Magmula doon, tingnan nyo, ang ganda tingnan. Nalalakaran. Hanggang dito. Oh, ayan. Model na si Sir Gab. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Oh. Libreng-libreng lakaran. Dire-diretso. After natin sa Scout Borromeo, kumanan dito sa Tomas Morato. After sa Tomas Morato, kumanan dito sa Scout Bayoran. At ito, may nadaan ng L3. Hanggang ngayon wala pang driver. So nakalock. So mahahatak to. Sasama na lang daw yung may-ari sa Tumana nang mailabas niya na kagad yung kanyang sasakyan. May hinahatak na pala dito sa unahan. At mayroon na rin palang nahatak dito. Nauna na kasi ibang tow truck. Ang oras ngayon ay 5:10 ng hapon. Mayroon din pala doon. Dalawa pala ang nahatak dito. Ito na yung Mother Ignacia. Nandito tayo sa kanto ng Scout Bayoran. Yung may nahatak dyan kaninang colorful na sasakyan. Tapos yung dalawa doon sa may bago dumating ng Mother Ignacia. Yun, wala na pala. Mayroon lang ipapakita sa inyo. Ito yung Hotel Camelot. At ito yung Scout Tuason. Mayroon pa dito nga mahahatak, dalawa. Ang labas din nito, Mother Ignacia. So ipakita ko muna sa inyo yung kabuuan ng Hotel Camelot. So yung gilid ng pader. So ito yung dalawa na mahahatak. Sasama na lang daw yung may-ari ng dalawang sasakyan na ito sa Tumana Marikina. So yun, ang oras ngayon ay 5:30 na ng hapon. At after maalis nitong isang sasakyan, eh ito na, back to base na muna tayo. At abangan nyo na lang yung mga susunod nating kalye serye sa isang linggo. Bye!
Bye, Dada ko!
Bye!
Bye!